Ito, mabuti. Alaga ako dito sa loob dahil na rin sa tulong mo.
May magandang balita ako sa iyo, Daniel.
Ano yun?
Patay na si Mayor. Hindi ka na siguro maiipit dahil sa pagkakapatay mo sa anak niya.
Panibagong utang na naman yan. Baka mabaw na ako.
That's it. That's it. Beautiful. Now, smile. Yes, yes, yes. Lovely. Very good, Dolores. Okay, one more. There. Okay, one more. Okay. Very good. Okay, smile. That's it. That's it. Lovely. Careful.
Okay. Thank you. Oh, how were the shots?
Ay.
Ay, pakialamera.
Ate, oh.
Oh, ang mabuti pa magpa-retouch ka muna kay Barbie para sa susunod nating mga session.
Thank you. Mm-hmm. Mm.
Ano, bossing? Tapos na ang trabaho.
Siya nga pala. Salamat sa tulong mo.
Wala yon. Huwag ka muna bumaba. Bakasyon ka muna dito, bossing.
Hindi ako pwede magtagal. Dalawang araw na ako dito. Baka mag-alala si Roman.
Okay lang, bossing. Next time. Pero sana sa susunod, may oras ka na.
Sige.
Ayaw pang tumigil si Abad at si Zulueta.
Ano bang problema, Roman?
Mga dati silang tauhan ni Don Honorio. Para na rin silang kasosyo sa mga raket niya. Pero pinatigil lang ni Don Honorio ang lahat. Legal ang negosyo niya. Pero pinipilit ni Abad na ituloy ang dating kalukuhan.
Bakit hindi sila ang magpatakbo ng mga sinasabi mo?
Si Don Honorio lang ang may mga koneksyon. Hindi siya papayag. At hindi rin papayag ang mga koneksyon niya na hanggat buhay ang matanda.
Matagal pa pala ang labanan to.
Daniel, nagsisimula pa lamang ang laban. Hindi nila alam ang tungkol sa'yo. Umuwi ka na. Magpahinga ka. Ako na lang kukuha ng kotse mamayang gabi sa talyer.
Sige.
Mag-ingat ka. Good luck.
Roman,
Ah, Daniel. Puka.
kamusta na sina Ate Celia at Monching?
Mabuti naman ang lagay nila. Ikaw, Daniel, kumusta ka naman?
Ito, mabuti. Alaga ako dito sa loob dahil na rin sa tulong mo.
May magandang balita ako sa iyo, Daniel.
Ano yun?
Patay na si Mayor. Hindi ka na siguro maiipit dahil sa pagkakapatay mo sa anak niya.
Nagawa ko yun dahil pinatay nila si Inay. Alam mo yun.
Kung ganon, pwede ko nang lakarin ang paglaya mo.
Panibagong utang na naman yan. Baka mabaw na ako.
Hindi kita sinisingil. Baka yan ang isipin mo.
May karapatan ka maningil. Unang-una, nandito ang dugo mo. Nananalaytay pa rin sa katawan ko. Patay na siguro ako kung hindi ako nasalin ng dugo mo nun. At hindi lang buhay ko, pati na sina Ate Celia. Halos ikaw na nag-aalaga sa kanila.
Hindi ako dumalaw dito para pag-usapan lang ang nakaraan. Hingi ako ng pabor. Isang trabaho para sa'yo. Paglaya mo.
Pambihira ka. Ako pala ang bibigyan mo ng pabor eh.
Hindi yon.
Alam mo, Roman, sa dami ng tulong mo sa akin, sa laki ng utang na loob ko sa'yo, kahit siguro utusan mo ako sa impyerno, magagawa ko.
Ang importante, makaalis ka sa impyernong ito. Di ba?
Daniel.
Hindi luha ang dapat isalubong mo sa akin, ate. Dapat matuwa ka pa eh, dahil hindi ko na kayo iiwan muli. Ha? Pasalamat tayo kay Roman. Kung hindi dahil sa kanya, hindi pa tayo siguro magkikita ngayon. Oh, Monching! Ang laki- laki-laki mo na. Nung huling nakita ko yung litrato mo, ang liit-liit mo pa.
Ang tagal niyo po kasi sa Amerika eh.
Matagal ka na nga hinihintay niyan eh.
Alam mo, nakilala ka lang yan dun sa mga luma mong litratong naitabi ko eh.
Ang importante, nandito na ako. At hindi na ako babalik sa Amerika.
Oh, Daniel, baka makalimutan mo ang pasalubong mo sa kanila.
Ha? Ah, o nga pala, nandun sa kotse.
Kukunin ko na, Mami.
O sige.
Halika, samahan kita.
Ano na ngayon ang plano mo, Daniel?
Magtatayo siguro ako ng talyer. Malakas daw ang kita nun eh.
Saan ka kukuha ng puhunan?
Bahala na.